Simula na ang aming presentation tungkol sa dula Ang Liwanag sa Gitna ng Dilim.
Ang
Simula ng dula. Si Aling Marta ay nag-aayos.
Kailangan mo
Simula ng dula. Si Aling Marta ay nag-aayos ng kanyang mga prutas sa isang maliit na mesa. Si Leo ay tumulong sa kanya.
Ang hirap talaga ng buhay, Leo. Parang hindi tayo makakain ng masarap na pagkain.
Huwag po kayo mag-aalala, nanay. Mag-iingat po ako sa pagbebenta ng mga prutas. Baka po makapagbenta tayo ng marami ngayon.
Sana nga, anak. Sana nga.
Pumasok si Mang Juan, may dalang dalawang malaking basket ng prutas.
Aling Marta, binili ko na lahat ng prutas mo.
Opo, Mang Juan. Marami po ito.
Ngumiti si Mang Juan.
Huwag kang mag-alala, Aling Marta. Para sa aking anak na si Maria, siya uh, gusto niya na makatulong sa mga mahihirap.
Pumasok si Maria, ngumiti. Magandang araw po, Aling Marta.
Magandang araw din po, Maria.
Para po sa inyo, sana po makatulong ako.
Maraming salamat po, Maria. Ang bait mo talaga.
Si Mang Juan ay nagbigay ng pera kay Aling Marta.
Aling Marta, bayad niyo po.
Oh, maraming salamat po.
Lumabas si Mang Juan at si Maria. Pumasok si Lito, kaibigan ni Leo.
Uy, Leo, kumusta ka na?
Okay lang ako dito. Ikaw?
Okay lang. Narinig ko na binigyan ka ni Aling Maria ng mga, ano, ng mga prutas.
Oo nga eh.
Ang bait naman yan.
Oo nga eh. Mabait ang ang anak ni Mang Juan.
Pumasok, Pumasok si Sarah, kaibigan ni Maria.
Maria, kamusta ka? Okay lang ako, Sarah. Ikaw? Okay rin ako. Nakita ko na binigyan mo ng prutas si Aling Marta. Ang bait mo talaga. Okay lang yun. Gusto ko makatulong sa mga mahihirap.
Pumasok si Pedro, isang batang lalaki, kapitbahay ni Leo.
Uy, Leo, pwede ba ako makahingi ng konting prutas? Nagugutom na kasi ako eh.
Sige, Pedro. Kumain ka na.
Pumasok si Elena, isang matandang babae, kapitbahay ni Aling Marta.
Aling Marta, pwede ba makahingi ng tubig upang makatulong?
Binigyan ni Aling Marta ng tubig. Pumasok ang barangay captain.
Aling Marta, Dio, narito po ako para tulungan kayo.
Naiyak si Aling Marta. Tinulungan ng barangay captain si Aling Marta at si Dio na ilipat ang kanilang mga gamit sa mas mataas na lugar. Barangay
Huwag kayong mag-alala, Aling Mari Maria. Marta, Marta. Ah, uh, huwag kayong mag-alala, Aling Marta. Tulungan ko kayo.
Pagkatapos ng bagyo, nagbigay ng tulong ang barangay captain sa mga naapektuhang pamilya. Aling Marta, nakangiti.
Ang bait talaga ng ating barangay captain. Ang laki ng tinulong niya sa amin.
Aray, masaya po ako. Meron na tutulong sa akin.
Wakas ng tula. Kahit mahirap ang buhay, may mga tao pa rin na handang tumulong sa atin. Mahalaga na tayo ay magtutulungan upang mapagtagumpayan ang pagsubok sa ating buhay.
Ang dula ay isang malikhaing paraan upang maipakita ang mga isyu sa lipunan at mapukaw ang, ka- ang kamalayan ng mga tao. Maaaring gamitin ang dula upang, upang magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga taong nakakaranas ng kahirapan.